Hello mga besh! Welcome back to my channel. So today po ay pag-uusapan lang po natin kung bakit nga ba kailangan nating maghanda ng GoBag. So bakit ba kailangan magkaroon tayo ng go and grab bag na kailangan nating ihanda sa ating mga bahay. So pag-uusapan po natin yan. Let's talk about earth science first. So, hindi po maipagkakaila na marami pong mga nangyayaring malalakas na lindol ngayon sa ating bansa. Kasi nga po, ang Pilipinas po ay nakaupo or nakaposisyon po sa Pacific Ring of Fire. So, 90% po ng mga lindol ay dito po nangyayari sa lugar na ito, dito po sa Pacific Ring of Fire. At kabilang po tayo doon. Marami po mga tectonic plates ang gumagalaw po sa ilalim ng Pilipinas, hindi lang po isa. Although, nasa ilang pulgada lang po ang paggalaw niya or yung paggalaw niya in a year. Pero pagkalipas po na ilang taon, ay nakaka-form po ito ng mga trenches o ganyan, or fault. Ang paggalaw po ng mga plates na ito ay isa rin po sa dahilan kaya may mga bulkan po na pumuputok. So, ang paggalaw din ng ito ay isa din sa dahilan kaya gumagalaw din ang ating lupa o tinatawag natin na lindol o earthquake. Ayan po. Depende po yan sa intensity at saka sa magnitude. So, dito na po papasok yung GoBag natin. Ayan. So, hindi lang po lindol yung pinag-uusapan natin dito, pati bagyo at kung ano-ano pang mga kalamidad na nangyayari at mangyayari sa hinaharap. Napakahalaga po ng GoBag kasi dyan po natin ilalagay ang lahat ng mga essential things talaga na kailangan natin in case na mayroong sakuna na darating. Kasi hindi po natin alam kung kailan po mangyayari. So, mas maganda na po yung handa tayo. Kasi hindi naman talaga imposible dahil nga nasa Pacific Ring of Fire tayo. May mga bagyong darating talaga, di ba? So, ilang bagyo nga yung darating sa atin in a year, madami, di ba? At ito na nga yung lindol. Isa sa pinaka nakakatakot na kalamidad. Okay? So, hindi po ito tungkol sa kung mangyayari nga ba. Ang tanong po dito is, kailan? Alright? So, yan po ang tanong na hindi natin alam ang kasagutan. Kaya, kailangan nating paghandaan. So, bakit nga ba kailangan natin ng GoBag? Una, ay upang handa na tayo na lumikas. Ayan. So, in case may darating na lindol or kung ano pang sakuna na wala na tayong time na mag-impake pa, at least meron na tayong go and grab bag na nandun na yung mga kailangan talaga natin. Ayan. Pangalawa, ay nandyan na yung mga primary needs natin like pagkain, tubig, mga flashlight, at kung ano-ano pa naman kailangan natin damit in the first 72 hours. Kasi minsan ay hindi pa darating yung rescue dyan, o, di ba? So at least kahit wala pang rescue ay magso-survive ka. Kasi nandun sa GoBag mo yung mga kailangan mo talaga. Pangatlo ay para sa kaligtasan ng pamilya mo. Kasi nandun din sa GoBag mo yung mga first aid kit mo like band-aid, mga gamot, identification cards, cash na kailangan nyo, or kung ano pa na pwedeng makakatulong sa inyo para makahingi kayo ng tulong or rescue sa ibang tao. Pangapat ay upang maiwasan ang panic. Kasi kapag handa ka, nandyan yung mga primary needs mo for the first 24 or 72 hours, ay maiiwasan yung pagpanik, di ba? Kasi iba kasi yung effect ng panic attack. Pag nagpapanik ka na kasi, ay hindi ka na makakapag-isip ng maayos at maapektuhan din yung health mo niyan kasi minsan ay mahirapan ka ng huminga at hindi ka na makakatulong sa pamilya mo, especially if you have kids. So as mother, as father, mga mommies, kailangan nating handa talaga. At panglima, standard po yan. Kasali po yan sa disasterpreparedness ng Red Cross, ng LDRRM, ng DepEd, na kailangan talaga meron tayong GoBag kasi hindi naman agad-agad na kapag nangyari yung kasakuna, ay nandyan agad yung rescue. So in case na wala pang rescue, at least kaya niyong mabuhay, kaya niyong mag-survive. In short po, ang GoBag po ay sumasalamin po sa iyong kahandaan sa panahon po ng sakuna or natural calamities. So ano po ba yung pwede nating ilagay or ano ba yung mga basic na nandyan po sa ating GoBag? So ipapakita ko po sa inyo kasi naghanda na po ako ng GoBag dito. Kung nakikita niyo po ay masyado pong malaki. So i-explain ko po sa inyo kasi yung GoBag po ay dapat yung ano lang, makakarry lang agad, no? Or yung Hindi masyadong bulky. Alright? So, ito yung go bag ko. In case po na may mga natural calamities na mangyayari, ako po ang magdadala nito. Tapos, ito naman po yung sa asawa ko. So, siya na ang nakatoka na magdadala nito. So, ayan, unahin na muna natin yung go bag ko, mga besh. So, dito, meron ako nilagay dito na alcohol. Ayan. Yan ko yan nilagay. Kasi hindi na kasya doon sa pouch ko. Tapos, meron akong screwdriver. And then, meron din akong maliit na kutsilyo. Dito sa kabila, nandito yung sabon at saka shampoo. Okay? Then, diaper ni baby. Ito, medicine. Meron tong paracetamol, merong amlodipine in case na tataas yung pressure natin, BP, Alaxan, ayan. May mga vitamins din, Saridon, at saka meron din Kremil S. Dito nakalagay yung lighter. Meron akong power bank dito. Then, may flashlight. Okay, at saka battery, no? Sinama ko na dito. Then, toothpaste. Merong tawas, off lotion. Meron din akong mansanilya, no? In case na magka hangin-hangin, no? Alam niyo yung hangin-hangin yung tiyan natin. Okay. At saka may lotion din. Then dito, meron akong wet wipes, tissue, panty liner, napkin, may cotton buds, at saka extra na mga toothbrush. And then, ito naman, dito ko nilagay yung mga documents namin. Kung kailangan lang, di ba? Mas mabuti na yung handa tayo. Dapat ilalagay ito sa isang sealed na envelope para in case kapag like umulan or bumaha ba, hindi siya mababasa. Kaso hindi pa dumating yung sealed envelope na in order. So, ito na muna for the meantime. Ayan. Punta naman tayo dito sa malaking bag. Ayan. So, mabigat to. Kasi nandito lahat halos. So, ito naman ang dadalhin ng asawa ko. So, nandito yung mga canned goods. Ayan. Okay. At saka meron din pancit canton. Idadala din tayo ng maliit na rice cooker or kaldero pero hindi pa namin nalagay dito. And then, biscuit. Okay? So, lagay muna natin yan dyan. Kailangan natin yan kasi kapag wala pa pong rescue na darating, at least meron po tayong makain, hindi po tayo magugutom. Tapos, ito yung mga damit na namin to, lahat. Kaya malaki siya kasi lima po kami, family of five. So, nandito na po lahat ng mga damit namin. For one week po itong pinak namin kasi hindi natin alam, di ba? Buti na talaga yung ready lang tayo lagi. Okay? So, lalagyan pa namin ito ng tubig kasi napakahalaga po ng tubig. Huwag po ninyong kalimutan ha na maglagay po ng tubig. Sa amin pwede pa kasi ako nakabili, kaya hindi ko pa nalagyan. So, ilalagay ko rin yan dito, yung tubig na kahit mga ano lang, kahit mga 3 liters lang na tubig, at least meron talagang tubig. Ayan. So, you might be wondering bakit meron pa kaming ganito. Okay? Extra lang po ito in case kung ano, may time pa na magbuhat nito at maglagay sa sasakyan. Pero kung wala at hindi na po maglagay or wala po, hindi po namin madadala yung sasakyan kasi hindi naman natin alam kung anong mangyayari, di ba? So, ito lang talaga. Okay? Ito lang dalawang bags ang napaka-importante talaga. So, ito mga extra na lang ito. Kasi hindi po kasi masyadong advisable yung ganito kasi hindi po siya mabilis na madala, mabigat din po siya tsaka bulky. Yung required po kasi talaga sa go bag is yung madali po siyang bitbitin. Ayan. Ito po hindi siya madali bitbitin. Pero in case lang po talaga. So, dito po ay lagay po ako ng extra na diaper. Na madami po yan. Tsaka meron din akong plato. Maglalagay pa po ako dito ng maliit na ano lang, kalderin. Pero hindi ko pa nalagay dyan. Okay? So ilalagay ko later. Okay, meron dito yung maliit na, I mean plastic na baso kasi para magaan. At saka kutsara. Nilagay Ayan. Then, pillows and towel. Ayan, extra towel. Isang blanket. Ayan. And then, isa rin bedsheet. Ayan. At saka, ito banig. Ayan. So, may banig kami. Okay? So, pero kung hindi na namin kaya yung dalhin, at least, magsusurvive naman tayo kahit walang banig. Ang mahalaga ay nandun yung pagkain namin at saka yung damit. Yun yung pinakamahalaga. At saka yung mga essentials talaga. Ito, ipang extra na lang ito. Kung kaya pang dalhin or bitbitin. Hindi pa kami nakabili ng bottled water, pero bibili ako bukas. Ilalagay ko dito para ready na talaga at makumpleto na ito. Wala pa rin akong whistle. Kailangan natin ng whistle, ha? Oh yes. Sa inyong go bag ay dapat meron kayong whistle. Yun yung isa sa mahalaga kasi magagamit natin yun kapag tatawag tayo ng rescue. Okay? So, yan lang po muna, mga beshi. No? Basta isipin nyo lang na dapat sa go bags nyo, nandoon yung mga essentials talaga. Ang mahalaga ngayon ay huwag tayong magpanik kasi ang mga kalamidad talaga ay nandyan talaga yan. Mangyayari talaga yan. Dapat handa po tayo. Okay? At manalig tayo sa Panginoon. Yes, we have to trust God, but we have to be prepared as well. Para maiwasan naman natin ang pagpanik. Okay? Sana may natutunan po kayo sa aking video at sana magkita-kita pa ulit tayo sa susunod ko pang mga videos. Bye-bye!